What's up, what's up mga Kuya Koys? Another balay-balay video. Sana samahan nyo ako dahil ayusin natin ang aparador na to. Simple lang naman mga Kuya Koys dahil i-cover lang natin to.
Yo, what's up mga Kuya Koys? So for today's video mga Kuya Koys, balay-balay update is aparador. Ito yung pinaka-antik na aparador <laughs> dito. Ito lang yung natirang gamit dito sa bahay namin. Ano? Tingnan nyo. So okay pa naman siya. Magagamit pa siya. Pero yun lang, yung ilalim is kailangan siguro natin na linisan. After natin malinisan, may binigay dito si ate na eto, yung pang-cover. So, yung cover natin lahat to dyan sa loob para yung damit natin is hindi maano. So ayan, time-lapse tayo kasi ayusin natin to. Let's go!
So ayun mga Kuya Koys, agad nga tayong kumuha ng trapo para mapunasan natin to. Sobrang dami kasi ng alikabok mga Kuya Koys kasi hindi naman talagang nagamit to. Kung napanood nyo ang part 1 ng balay-balay na to is nasa tabi lang talaga ito. Nabulok na rin pala yung pinakailalim na paa nito kaya ginawan ko ng remedyo. Masarap kasi talaga mga Kuya Koys sa pakiramdam na magamit mo pa yung mga gamit nyo nung una. Nakakatuwa lang kasi na nakita ko pa yung pinaghirapan nila mama at papa. Na kung sakali ay dito magbabakasyon sila ay may pagmamalaki mo pa. May kalumaan na ngang tingnan mga Kuya Koys pero ito'y mapapaganda pa. Malaking bagay kasi talaga ito mga Kuya Koys lalo na sa kagaya ko na nagsisimula pa. Kaya sa mga nag-uumpisa din na humarap sa tunay na buhay, lalo na dun sa mga tatay, hangad at dalangin ko ay ang iyong pagtagumpay. O hahay, mag-cover naman di ay. At dito nga pala mga Kuya Koys ay i-cover ko na para naman kahit papano matakpan ang sakit na aking nadarama. Amawas ah. Plano ko kasi mga Kuya Koys na takpan yung bawat lalagyan para naman kahit papano mga Kuya Koys malinis siya tingnan. Medyo magaspang din kasi yung surface, baka yung damit maapektuhan. Kaso nga lang yung paglalagay ng wallpaper medyo pahirapan. Pero syempre hindi natin to uurungan kasi kung laban sa tunay na buhay ang pag-uusapan, ang matitiyaga ang siyang nagtatagumpay kadalasan. Kaya't huwag laging negatibo ang laman ng isipan. Lagi mo lang tatandaan na anumang pagsubok yan, kayang-kayang lagpasan. Kasi hindi naman ibibigay sa'yo yan kung hihigit pa sa iyong kakayanan.
So let's go mga Kuya Koys. Bali natapos. <laughs> So bali ayun, natapos na natin mga Kuya Koys. At ito lang yung kasya doon sa ating sa wallpaper na nabigay ni ate. At least na prior natin to. Tapos ito, kahit walang cover dito sa side, kabilaan, at least yung damit hindi ano dito. Same dito. At ito pa sa baba. So bali ito, hindi ko na nilagyan kasi wala na. Tsaka ano lang naman yung lalagay natin dyan, labahan. So ayan mga kuys, and let's set up na ng mga damit natin dito sa aparador.
At dito nga mga Kuya Koys ay ating nang sinimulan. Yung mga maliliit na bagay inilagay ko na lang dyan. At dito ko nga pala ilalagay yung mga damit na panlakad at sa baba nito ay pambahay naman. At ito nga palang ating video ay hanggang dito na lang. At ako ulit si Kuya Koys na nag-iiwan ng isang kasabihan na nag-umpisa tayo sa wala kaya huwag tayong matakot mawalan.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.